Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpapabook ng reading. Pagpasensyahan niyo muna yung boses ko, lagi na lang paos. Ay, Diyos ko po. Wala tayong magawa. Ang daming dapat hindi kausapin ng mga tao natin pero hindi nakakaintindi. Kailangan na lang natin taasan ng boses, ano? So, kaya iyan din ang nangyayari siguro, sunod-sunod ang pagpaus ko. Meron kasi mga taong hindi nakakaintindi. Meron din mga usok. Yan. Bawal kasi yan sa akin. May allergy ako. So, checking energies tayo sa inyong mga person. Kamusta na sila? Anong ganap? Oh. <laughs> Okay. I think yung nakuha <laughs> natin ngayon na energy, pamilyadong tao. <laughs> Kung resonate po kayo dito, maaaring kayo to. Maraming tatamaan dito. <laughs> Maaaring nahuli mo siya sa cellphone, Gmail, anything na nagkaroon ng third party. Okay? Subalit, nung nahuli mo ito ay naglasing, nagwala, nakipag-away. <laughs> Kung sino pa yung ano, yung nahuli, sino pa yung may kasalanan, sila pa yung matatapang, ano. <laughs> So, meron dito na nakikita ko naman na wino-work niya yung career niya, inaayos niya kasi gusto niya makipagtulungan ka. Okay? Gusto niya tumulong. The Hermit, the Sun, the Strength. Okay. Mukhang good news to. Nasubukan niyo na bang lumuhod sa tao, sa person ninyo? Feeling ko yun eh. Parang ano, nagkaroon siya ng ano, ng hiya sa sarili niya kasi ginawa mo yun. Kung hindi ka lumuhod, maaaring nakiusap ka. Huwag mo siyang iwan. Maaaring nag-ano ka sa family or alam mo yun, yung bang kinausap mo talaga siya na ayusin natin to kasi para alang-alang sa mga bata, yung mga ganon. Okay. So, may nasisense ako parang gusto niya rin yung mga nawawala siya <laughs> kapag nahuhuli mo siya, no? Ganon. So, natatakot. In fairness, ha, eto ha, kasi lumuha ka eh. Iniyakan mo siya. So, ibig sabihin, Nakikita niya, na-appreciate niya na family is important sa'yo. Okay? So, parang gusto kasing sabihin ng universe na to, hindi kayo magkakalayo kasi hindi naman siya bibitaw sa inyo. <laughs> Okay. Ang ganda ng reading ngayon. Natutuwa ako. Kasi sino ba naman hindi matutuwa? Kasi gusto ko talagang kumpleto yung pamilya ninyo. Okay? Parang hindi siya mawawala sa inyo. Ikaw yung pinipili niya. May naghahabol, ano. Yan. Tinalikuran niya yung third party. Nag-away sila. Well, kung nasa third party siya ngayon, if ever, nag-aaway sila ngayon. Ayun lang. Siguro, under spell, ginayuma or something, kaya hindi nagpaparamdam sa yung person mo. Marami pa rin na hindi nakakaalam kung ano yung mga sign, yung mga taong ginawa. Ang sign nila po, sila yung balisa, hindi mapakali, yan. Ano pa? Sila yung galit na galit, alam mo yun. Parang nandidiri sa'yo. Pag ganyan yung mga pinapakita sa inyo ng person ninyo, pwede naman kayo magpa-reading, kumonsulta na po kayo para matulungan kayo. Pero, ayusin niyo po yung pag-message ha. Sa messenger lang po ako pwedeng i-message, hindi po sa number. Okay? Hindi po sa number. May nag-text sa akin kanina, bakit daw ako nagbibigay ng number? Hindi naman ako pwedeng tawagan. Alam mo kung pwede ka lang murahin, minura na kita eh. Kaya po yan binibigay yung number para alam nyo na Facebook ko po talaga yan. Hindi ko po sinabi na tatawagan nyo ako or iti-text. Ang sinabi ko po, Messenger, Facebook. Ang hirap niyong kausap. Marami po talaga, grabe. As in. Kaya minsan hindi ko rin masisi yung admin ko kung bakit nagtataray yung iba eh. Ang dami po talagang nagme-message na wala sa ayos. Totoo. Meron pa grabe, pinapadala kami ng message, ang haba-haba. Hindi naman kami nagtatanong kung ano nangyayari sa kanya. Diyos ko po. Marami po talaga, as in. So, sana kung hindi nyo po naintindihan yung mga sinasabi po dito, wag na lang po kayo mag-message. <laughs> Diba? Ganun lang po yun. Kami ay willing lang po kami tumulong sa mga taong willing naman tulungan. Ngayon, kung ayaw nyo naman po, hindi naman po kami namimilit. Okay? So, tingnan po natin, may naghahabol, mukhang hahabulin ka niya, no? Para sa mga bata, para sa mabuo man lang kayo. Yan. So, ipaglalaban ka niya, I think, talagang, ano, malakas yung pagmamahal niya sa'yo. Okay?
Malakas, at tingin ko naman ay Sam, yung Grab. Oh, tingnan mo, multimo mga ganyan na trabaho. Iniwan ko, bantayan. Ang dami po talaga. <laughs> Ay, Diyos ko, kung kayong nasa kalagayan ko, ang dami kong ginagawa talaga. Yung trabaho, lahat. Alam mo yun? Multimo, iwan mo na lang yung isang something, hindi pa nasa <laughs> trabaho ko ngayon, nakakaloka. Tapos may magme-message pa sa'yo ng kung ano-ano, ang daming sinasabi. <laughs> Natatawa na lang ako. Kaya minsan nagtataray yung mga admin ko. <laughs> Okay. Hindi siya makatulog, ano. Break up, meron ditong hiwalayan magaganap. Tatapusin niya yung third party. Tatapusin niya yung vision niya, natakot to na iiwan mo siya. Okay? Mukhang ipaglalaban niya yung relasyon ninyo. Paglalaban niya. Yes. At parang marunong to mag-drawing or magluto yung person ninyo. Okay? Parang ganun, I think. Tama ba? Galing. So, the word, Temperance, Queen of Coins. Wow! Tuluyan tong tumalikod sa third party. Parang may sumasakal sa kanya. Kung hindi to pamilya ng babae, kapatid, may kinakatakutan siya. Na maaaring na-spell siya or takot siya sa family ng third party. Parang ganun. Parang ano, parang napilitan to. May reason. Nakakaloka. Huwag naman. Diba? Nakakaawa naman yung mga ganun. Parang ano, pilit kang minahal. Yan. Okay. Ang pangit, naiinis ako sa mga ganun. Parang pinipilit mo na lang yung guy. Yan. Hindi naman kayo, yung third party, yung kalaban nyo. Okay. Kung third party ka, baka yung asawa. Takot siya sa family ng asawa. Yan. So, ano yung blessings ninyo? Tingnan natin. Ano yung blessings? Ano yung blessings? Lord, bigyan niyo po sila ng blessings. Maawa po kayo.
Maawa po kayo sa nanonood ngayon. Linalapit ko po sila sa inyo. Paano ko ba ito sabihin? Meron tayong 2 a.m. bukas, mukhang liwayway, meron din po. 2 a.m. at mukhang liwayway. Malakas po yan, mag-pray po kayo, okay? Magsindi po kayo lagi ng dalawang insenso. Kung wala po kayong insenso, white candle para sa ghost month. Hanggang September 2 po yan. Everyday po ang pagsindi. Ano yung blessings? Wow. Okay. Aha. Oh, ang ganda. Ten of Water. Ang dami mong blessings ngayon actually. Wow. Stress ka ba ng few months, anything? Pero I think may magandang blessings. Mukhang may tatawag sa'yo. Kung hindi po ito tatawag, maaaring may biglang bonus ka. May biglang magbabayad. Okay? Pera to, maganda. Yan yung blessings. Anyway, so nandyan na lang po tayo. Yan na lang po yung kaya ko. Ano? Kung gusto nyo po magpa-message or magpa-reading, wag po kayong magte-text dito. Wala pong tatawag. Dito lang po tayo sa Messenger. Yan po ang aking Facebook. Okay? So, yung nag-text sa akin kanina, ay nako, <laughs> ngagngag, <laughs> hindi ko alam kung bakit hindi ka makaintindi. Ang sabi ko Messenger, hindi nyo ako pwedeng i-text or tawagan. Kasi po, kaya po yan linagay dyan para alam ninyo. Halimbawa, magsisingil na ako ng payment, at least alam nyo GCash ko yan. Okay? Telephone number ko yan. Okay? Yung telephone number naman po yan para sa mga, ano yan, OFW. Pero bihira ko lang talaga silang masagot. Kasi nga, nasa office yan eh. Yan. Okay? Sana maintindihan nyo yun. Kung gusto nyo mabilis ang transaction, Facebook. Hindi page, hindi kung ano-ano. Marami akong Facebook. Iba't ibang business ko. Meron akong cosmetic, paresan. Eto po, naintindihan ninyo, paulit-ulit tayo, 11K po yan. Hindi ko po alam kung bakit pa kayo naliligaw. <laughs> Okay, maraming salamat po. Uy, good luck ha sa mga ano, sa mga binalikan, pinili. Bye! Ay, magbabasa pa pala ako ng mga nagpapasalamat. Wait lang. <laughs> Kahapon di ako nakabasa. Hi ma'am, maraming salamat po sa lahat ng tulong na ibinigay mo sa akin. I love you. Gusto kitang halikan at yakapin in personal, ma'am. Meron po akong regalo sa inyo. Sana tanggapin niyo po yon. Kahit wala, mga bossing ko, mga madam ko, yung mga natulungan ko, okay na po yun. Huwag kayong mag-effort.
Kung gusto nyo pong tumulong sa akin, magbigay po kayo ng tulong sa mga cats and dog. Pwede kayong mag-message sa akin. Sa lahat ng mga client ko, kung gusto nyo tumulong sa akin, tulungan natin yung cats and dog. Okay? Hindi ko kailangan ng mga regalo na yan. Ang kailangan ko po, yung tulong sa mga cats and dog. Maraming salamat po sa mga nagtitip sa mga tao ko. Nagpapadala sila ng mga tip. Ano ba yung tawag? Binibigyan po sila ng pizza. Ma'am, ito po padala ko sa mga tao mo. Yan. Nagpapapizza, binibigyan sila mga regalo. Yan po ay talagang binibigay ko rin po sa mga tao ko. Okay? So, maraming salamat and ingat po kayo. Ito, regalo sana tanggapin mo, madam. And ang laki po ng pinagbago ng asawa ko ngayon. Maraming maraming salamat po, ma'am. Okay, so yun na lang babasahin ko kasi ang haba naman ng <laughs> message ni madam. Ingat po kayo ay maraming salamat. Bye-bye.